Isang babae ay inaresto dahil sa paratang ng pagnanakaw at ang balita ay dumating tulad ng malamig na balitang nagpapagulo sa katahimikan ng baryo. Si Marita, 42 taong gulang, may bahay at may maliit na tindahan ng gulay sa kanto, ay agad na tinawag na suspect habang ang buong barangay ay nagagalit at nagtataka. Sa kusina, habang nagpapakilos ng palayok at sumisipilyo ng pinggan, sumabog ang alingawngaw ng mga bank statement sa mesa. Ang asawa niyang si Renato ay nagbantang may hawak na mga papel at ang kanyang mukha ay malamig. "Sabihin mo na ang totoo," maikli ang utos. "Hindi ko ginawa," mahina ang sagot ni Marita, at ang tunog ng tubig na tumutulo mula sa gripo ay parang pagtanda ng oras bago dumating ang pulis. May isang bagay sa dokumentong iyon na hindi sumasang-ayon sa kanyang kilala sa sarili. Ang pirma ay tila iba at ang account na pinagpadala ng pera ay hindi kailanman pinuntahan ng pamilya. Ngunit sa unang maghapon, ang mga salita ay hindi pinakinggan at ang hatol ng mga kapitbahay ay naging mas mabigat kaysa sa preload ng balita sa radyo. Sa susunod na araw, may darating na ebidensyang magpapabago sa lahat. Ang kaso ay papanagutin sa korte at ang bansa man o ang barangay ay manonood. Paano niya mapapatunayan ang kanyang kawalang sala kung lahat ay naghuhusga bago ang proseso? Ang arestong iyon ay hindi naganap ng walang palabas. May CCTV na kumuha ng isang lalaki na naglalakad palabas ng opisina ng accounting ng maliit na cooperative na kanilang pinagtatrabahuhan noon. Si Renato ay tinawag at sinagot ang unang tawag na nagmula sa kapitbahay na si Lisa. "Nakita ko siyang lumabas kahapon ng gabi, mahina ngunit determinado." Nagkagulatan ang pamilya nang humarap sa kanila si PO1 Javier, may ranggo at may papel na may photographer at listahan ng transaksyon. "May paratang laban sa iyo na nagmumungkahi ng malakihang paglipat ng pondo," sabi niya. Sa sala ay umikot ang mga mamamahayag sa telepono, nagpadala ng screenshot ang isang influencer na si Carla at nagsimula ang mga opinyon na parang apoy sa tuyong damo. Ang unang pagdinig sa munisipyo ay naging palabas ng pag-aaksaya ng danggal. "Sinong kukuha ng pera sa ilalim ng aming pangalan?" tanong ng prosecutor na may malamig na tingin. "Hindi ako pirmahan ang mga dokumentong iyon," sabi ni Marita ng may luha, at ang pagsigaw ng kanyang anak na si Noel ay tumago sa katahimikan. Sa ulat ay may dokumentong nagpapakita ng paglilipat patungo sa isang account na hindi nila kilala. Ang peritong bank statement ay ipinakita sa korte at mayroong marka ng oras at petisyon na tulad ng sumpa ng teknolohiya. Nagkaroon ng maikling paglalarawan ng proseso ng kung paano kinukuha ang mga bank records at ang paraan ng pag-audit. Ang palabas na ito ay puno ng bahid ng kahiyaan at takot dahil ang pangalan ng pamilya ay naroon sa crest ng akusasyon. Sa loob ng detention, ang araw ay mabigat at ang amoy ng sabon at lumang damit
ang nagiging pang-araw-araw na libing ng pag-asa.
Inilagay si Marita sa isang maliit na selda na may malamig na tile at isang maliit na bintana na dumadaan lang ang liwanag ng hapon. Naroon ang sakit ng pagwawaksi, mukha ng mga bilanggo, tunog ng sintas ng sapatos sa koridor at ang medalyon ng pagkakabawas ng kalayaan. Doon niya nakilala si Tia Carmen na puno ng ngiti ngunit may kwento ng sariling kahapon. Si Ben ang dating katrabaho na may daladalang tinapay at kwento tungkol sa tunay na nangyari sa opisina. Si Ate Santos, isang abogadong hindi biro ang tindig na nagsabi na may mistulang koordinadong effort laban sa kanya. Si Dr. Alonzo, isang forensic analyst na may maamong mga mata at masalimuot na paliwanag tungkol sa pagsusuri ng pirma. Sa loob ng selda, siya rin nakatagpo ng iba pang mga babae na may kanya-kanyang sugat at pag-asa. May damdamin ng pagtatanggol sa pagitan nila. "Alam namin na hindi ka iyon," mahina ngunit matatag na sabi ni Liza habang dinudurog ang kamay ni Marita. Sa talangan iyon ng araw at gabi, nabuo ang alyansa na maghihimagsik laban sa maling paratang. Ang backstory niya ay tumunog na mas malinaw habang nakikipag-usap sa iba at nagbabahagi ng mga labi ng kanilang nakaraan. Ang kabuuang backstory ni Marita ay hindi simpleng paglalarawan ng isang pagkakamali. Siya ay lumaki sa isang maliit na baryo ng Laguna, anak ng magbubukid na natutong magbanat ng buto sa bukid at magbantay ng alagang manok. Bilang isang bata, madalas siyang magtatago sa ilalim ng mga sariwang dahon, pinapakinggan ang mga kwentong dala ng hangin. Nakapagtapos siya ng high school salamat sa maliit na tulong mula sa kapitbahay na si Mang Ruel, at doon niya napanatag ang pangarap na magkaroon ng maliit na tindahan para makatulong sa pamilya. Sa kanyang kabataan, natutong magbilang ng pera sa ilalim ng talong at ng tangkay ng pakwan habang ang amoy ng kape ay kumakapit sa umaga. Sa unibersidad ng buhay, siya natuto ng sining ng pakikipagkapwa at nang tumira siya sa lungsod, nagtrabaho siya sa isang cooperative bilang bookkeeper na may puso. Ang kanyang pag-ibig sa pamilya ay humog ng mga desisyon niya. Nagpakasal siya kay Renato dahil sila ay nagbahagi ng pangarap, bagaman hindi laging pareho ang pananaw. Nang mawalan sila ng anak sa kanilang ikalawang pagbubuntis, may sugat na nanatili na hindi nawala at nagtatag ng isang takot na may anyo. Sa kasalukuyan, siya ay maliit na negosyante, nagtitinda ng gulay sa umaga at nagluluto ng almusal para sa kapitbahay sa hapon. Ang kanyang taglay ay katatagan at isang banal na pagnanais na panatilihin ang dangal ng pamilya. Ang trahedya ng akusasyon ay nagmula sa isang pagkukulang sa serbisyong pinansyal at sa isang pagsisikap na ilayo ang tingin sa tunay na may sala. Sa ikatlong bahagi ng kwento, lumitaw ang mga detalye na nagpapatunay ng isang mas sistematikong panukala.
Ang pamilya ng mayaman na kliyente kung saan nakatrabaho ang cooperative ay naglalaman ng mga taong may impluensya. Si Mara, ang sekretarya ng mayamang manager, ay nagbigay ng unang tip sa social media. Si Don Pablo, isang mayamang negosyante at patron ng asosasyon, ay may hawak ng maraming boto at tila may interes na baluktutin ang talaan. Ang tinatawag nilang CFO na si Alfe ay may lihim na ugnayan kay Renato. Habang ipinapakita ang mga transaksyon, lumilitaw ang ilang maliliit na pagbabaluktot, duplikate na resibo, pirma na may kakaibang kurba at isang IP address ng transaksyon na nagmumula sa isang kainan sa kabilang baybayin. Lumilitaw ang mga pahayatig ng falsifikasyon. Sa isang susing tanong, nagsimula ang paggalugad ng mga motibo: pera, kapangyarihan at takot. Ang pamilya ng mayamang kliyente ay nagtakda ng isang plano na iwasan ang mas malaking audit at para mailihis ang pansin, napili nila ang pinakamadaling korban. Sa isang lihim na pagpupulong, si Renato ay sinasabing nagkaroon ng taping at usapang may kasamang pagmamano sa dokumento. Ngunit may kakaibang inconsistency sa oras at petsa ng ilang ebidensya. Nagkaroon ng sandaling nakapanghihina ng loob ng isang lumang kaderno ang natuklasan sa ilalim ng lumang cabinet sa bahay ni Marita. Ang kadernong iyon ay tila walang halaga sa unang tingin, ngunit pinuno ng mga tala tungkol sa araw-araw na benta, mga nota tungkol sa pangalan ng mga supplier at ilang pagsusulat na may kakaibang paglalaro ng mga transaksyon. Sa loob nito ay may isang piraso ng papel na may maliit na marka ng cellphone at ilang numero ng account na hindi sila kilala. Habang binabaso nila ito sa liwanag ng ilaw, may halong amoy ng lumang papel, tinta na bahagyang natuyo at ang dila ng asukal mula sa nakaraang kape. Si Ate Santos ay maingat na humawak ng papel, sinuri ang mga texture ng tinta at hiniling ang isang periteng pagsusuri. Ang technical na paglalarawan ng pamamaraan ng periteng grafotekniko at forensikong pagsusuri ay maikli, ngunit sapat. Kinunan ang mataas na resolusyon na scan ng dokumento, sinuri ang presyon ng tinta gamit ang stereo microscope, tinayak ang pagkakatugma ng inks sa pamamagitan ng chromatography at inihambing ang ritmo at daloy ng pirma sa sample. Ang paglalarawan ng prosesong ito ay nagpapakita ng kredibilidad at nagsilbing unang ilaw sa kung paano harapin ang falsifikasyon. Ang dokumento ay nagbigay ng implikasyon na ang pirma ay ipinasa mula sa ibang tao at may pagtatangka na baguhin ang rekonsilyasyon ng halos isang taon na transaksyon. Pumasok ang titik ng muling pag-usisa kapag ang grupo ay nagdesisyon na humiling ng reeksaminasyon.
Sa korte ng munisipyo, ang cross-examination ay umabot sa pinakamataas na tensyon. Ang opisyal na naglahad ng ebidensya, si Prosekutor Mendoza, ay nagtatanong ng may pagkakapit sa salita. "Kayo ba ang nagbago ng mga tala?" At si Marita ay tumitig ng diretso, bumulong at sinagot ng matatag. "Hindi ako nagbago ng anumang talaan. Ang pera ay hindi kailanman dumaan sa aking kamay." Sumunod ang isang serye ng pagtatanong at sagot na tila magkalakip ng isang mahabang hilera ng kahinaan. Sa eksenang ito, may eksaktong 8 hanggang 9
Napalitan ng salita sa pagitan ng abogado ng depensa at ng prosekutor. "Ipapakita namin ang kadernong ito at magtatanong tungkol sa oras ng pag-upload ng mga bank records," sabi ng abogado. "Paano ninyo masasabing ang pirma ay hindi galing sa inang akusado?" sagot ng prosekutor. "May mga marka ng presyon at ang ink ay hindi tugma," sagot ni Dr. Alonzo. "Iyan ay hindi sapat," sagot ng prosekutor. "Ngunit mayroon pa kaming ipapakitang metadata," sagot ng Attorney Santos. "Magpakita ng computer na magtutugma ng oras," singit ni PO1 Javier. Ang silid ay parang kaharian ng mga salita at ang bawat pangungusap ay mabigat. Ang kapwa-testigo ay tumestigo ng mahigpit na ang pagkakasunod ng mga transaksyon ay nagpapakitang may hindi pagkakatugma sa oras at IP address. Ang damdamin ng tensyon ay nadama sa bawat postura ng mga pulis at sa luha sa labi ni Marita. Sa pinakamalalim na pag-ikot ng kaso, lumitaw ang isang rebolusyon sa ebidensya. Isang simpleng screenshot ng banking app na in-upload ng isang staff sa opisina ang ipinakita ng depensa at doon mabababakas ang isang maliit na metadata. Ang header ng file ay nagsabi ng isang oras na hindi tugma sa iniaang transaksyon. Binasang mabuti ni Dr. Alonzo ang mga log ng server at sinabi sa korte sa dalawang pangungusap na malinaw ang pagkakaiba. Ang ruta ng transaksyon ay nagmula sa isang public wifi na kabit sa isang kainan sa bayan at ang device na nagpatunayan ay hindi natukoy mula sa bahay ng akusado. Ang paglalarawan ng proseso na ito ay technical, ngunit pinasimple. Sinuri ang metadata ng file, hinalaw ang mga log ng bangko at inihambing sa CCTV at IP logs para makabuo ng sequence. Ang depensa ay nagpresenta ng pagkakasunod ng mga pangyayari na ipinara sa marka sa kaderno. Sa sandaling iyon, tila natigil ang hininga ng korte. Ang judge ay nagtanong, "May sapat bang ebidensya para alisin ang paratang?" Ang prosekutor ay nakatingin sa kanyang tala at nagpasya. Ang hatol ay malapit ng marinig. Maraming mga manonood online ang naghahabol ng update at sa comments ay punong-puno ng paghuhusga. Pagkatapos ng mahabang deliberasyon at ilang araw ng pagdinig, dumating ang veredito na hinahangad ng marami at kinatatakutan din ng ilan. Ang hukom ay nagsalita ng malinaw. Ang ebidensya ng pirma ay hindi tumutugma, ang metadata ay nagpamalas ng hindi pagkakatugma sa oras at ang papel na inialay bilang pangunahing ebidensya ay napag-alaman na peke. Ang hatol ay nagbunsod ng eksonerasyon ni Marita. Sa paglaya niya mula sa kulungan, ang unang sandali ay tahimik. Ang pagsalubong sa labas ng pinto ay puno ng pag-iyak. Ang amoy ng bagong paghihintay sa umaga
At ang tunog ng mga yakap na sumasabog na parang mga alon. Si Noel ay tumakbo at yumakap ng matindi. Si Liza ay nagdala ng sopas at tinapay. Si Tia Carmen ay may dalang dasal at si Ben ay nagdala ng bagong tsinelas. Ang bakas ng pagkalugi ay hindi naman agad na mawawala, ngunit may nangyaring pagbalik ng danggal. Sa parehong paraan, panahon, si Don Pablo at ilan mula sa cooperative ay napasailalim sa pagsisiyasat. Ang tao na talaga ang may sala ay hinaharap ngayon ang mga kasong may kaugnayan sa palsipikasyon at pandaraya. Ang komunidad ay nagkaroon ng split reaction. Ang ilan ay humihingi ng hustisya at pagbabago sa audit processes, habang ang iba ay natutong magmadali sa paghusga. Ang paglaya ay sinundan ng panibagong paglilitis at ang paghuhusga sa tumulong nagpalaganap ng maling impormasyon ay sinimulan. Isang sibil na demanda ang isinampa laban sa taong nagpalabas ng peking dokumento at kay Don Pablo dahil sa pangunguna sa pagkalat ng maling akusasyon. Sa korte, may eksena ng paglilitis laban kay Mara na nag-share ng screenshot sa social media ng walang pagve-verify. Ang testimonyo ni Carla, isang online influencer, ay nagpakita ng kahinaan sa sistema ng pagve-verify at siya ay napatawan ng parusang sibil. Nagdala ng mga tanong ang mga abogado tungkol sa pananagutan ng social media accounts at ang responsibilidad ng pag-verify. Sa isa pang hearing, sumaksi si Alfe na nagpahayag ng kasinungalingan upang ilayo ang atensyon sa nakatatandang audit. Ang hatol sa kanya ay nagpataw ng restitution para sa pamilya ni Marita at pag-alis ng kanyang posisyon sa cooperative. Ito ay may malaking implikasyon sa rehiyon. Nag-udyok ito ng panibagong panukala para sa mas mahigpit na audit procedures at mas malinaw na pananagutan para sa mga opisina ng pinansya. Isa sa mga extended moments ng tensyon na hindi madaling kalimutan ay ang pagtitiis ni Marita bago pa man sumapit ang paglaya. Sa isang gabi sa selda, nakaupo siya sa ilalim ng maliit na bintana at naaala ang huling halik ng kanyang ina. Ang pag-igting ng kanyang dibdib, ang mahina at malamlam na ilaw, ang amoy ng sabon, ang tunog ng mga gumagapang na takip silim, ang malamig na kornal na semento sa ilalim ng paa. Siya ay nagmuni sa mga tala ng kanyang buhay at sa isang sandali ay tayog ang pangarap at bumagsak ang lahat. Ito ay humigit kumulang 600 karakter ng paniktik ng damdamin, malalim na memorya at desisyon. Sa isa pang sandali ng mataas na tensyon sa loob ng korte habang tinatanong ng prosecutor ang isang testigo, nagkakaroon ng panahon kung kailan ang katotohanan at kasinungalingan ay parang dalawang magkasalungat na ilog. May mga tunog ng papel, pag-ayos ng mga pitaka, ang maalinsangang tamoy mula sa labas ng bintana, ang malamlam na tunog ng aircon at ang panandaliang pagnginginig sa boses ng testigo. Ang tensyon ay tumagal ng humigit kumulang 500 karakter ng paglalarawan ng pisikal na damdamin at panloob na kumikilos.
At sa ikatlong sandali ng tensyon, nang ipakita ang metadata, ang buong korte ay tumigil. Ang ilaw ng projector ay sumiklab sa screen, ang mukhang mga tao sa gallery ay napalitan ng mga kulubot na noo, ang mga kamay ay nagkakapit, ang maliliit na tingin sa ato ay humahawak ng hangin. Ang deskripsyon ay umabot ng 512 karakter ng sukdulang pag-aalala at pag-asa bago ang hatol. Pagkatapos ng simwa ito,
Nagsimula ang mahaba at maayos na epilogo. Isang buwan pagkatapos ng paglaya, si Marita ay bumalik sa kanyang maliit na tindahan ng gulay. Ang unang buwan ay puno ng mga bisita at ilang pamamahala upang muling ayusin ang mga record. Ang tindahan ay muling binuksan at may mga bagong tarheta para sa transparency. Ang komunidad ay nagsimula ng isang pondo para sa mga iniglap na tulad ni Marita upang tumulong sa mga gastusin sa legal. Sa 3 buwan, ang Regional Bank ay naglabas ng bagong protocol para sa pag-audit at verification ng mga pirma. May mga seminar na inorganisa kasama ang Attorney Santos at ang lokal na munisipyo para turuan ang mga micro-entrepreneur tungkol sa financial literacy at forensic red flags. Sa 6 na buwan, ang buhay ay unti-unting bumalik sa normal pero may mga pagbabago. Ang pangalan ni Marita ay napabalik sa mga talaan, may maliit na reparasyon na ibinigay, at ang taong may sala ay nawala ng posisyon at nagbayad ng multa. Ang isang community plaque ay inilagay sa harap ng kanilang tindahan na may nakaukit na mensahe tungkol sa katarungan at pag-asa. Ang epilogong ito ay may malalim na pagtalakay ng progreso, ang epekto sa reputasyon, ang legal na restitusyon at isang mahabang paglalarawan ng personal at kolektibong pagbawi na tumatalakay ng mga detalye para sa mga unang, pangatlo at panganim na buwan. Sa kabuuan ng kwento, may mga teknikong paglalarawan kapag kinakailangan. Halimbawa, ang proseso ng peritenteng grapoteknikong pagsusuri ay inilarawan ng malinaw at maikli. Kinolekta ang orihinal na dokumento, kinuha ang high-resolution scans, ginamit ang microscopic analysis upang obserbahan ang pressure patterns, sinuri ang chemical composition ng ink sa pamamagitan ng thin layer chromatography at kumpara sa kilalang sample ng pirma ng akusado para matukoy ang pagkakatugma. Ito ay isang maikling, ngunit konkreto at technical na paglalarawan na umaabot sa sapat na detalye para maunawaan ng karaniwang manonood. Hindi mawawala ang reaksyon ng komunidad sa bawat yugto. Si Mang Ruel, na kapitbahay ng panahon ng paglaki ni Marita, ay namuno sa paghahain ng petisyon upang suportahan ang pamilyang napinsala. Si Lisa, ang kapitbahay na unang nagpatotoo, ay nagbago ng kanyang saloobin at nagbigay ng pahayag ng suporta. Si P.O. Bon Javier ay inutusan ng opisina ng pulis upang magbigay ng internal report. Si Dr. Alonzo ay nagbigay ng detalyadong testimonyo. Si Noel, ang anak, ay naging boses ng pamilya sa social media. Si Attorney Santos ay naging puting balabal ng pag-asa. Si Ben ay tumulong mag-organisa ng community bake sale para sa gastusin. Sa kabuuan, may pitong pangalan na naging mahalagang saksi at aktor sa kwento At bawat isa ay may malinaw na aksyon at epekto. Bago matapos, sandaling kahilingan sa inyo. Huminto sandali at isipin, ano ang gagawin ninyo kung ang isang mahal ninyo sa buhay ang maling inaakusahan sa ganitong paraan? Isulat sa comments isang maikling pangungusap na nagsisimula sa "Gagawa ako" at dagdagan ng inyong aksyon. Halimbawa, gagawa ako ng paghahanap ng abogado. Gagawa ako ng pag-record ng lahat ng ebidensya.
Dokumento. Gagawa ako ng paglikom ng komunidad. Ang inyong komento ay makakatulong sa iba na makita mga konkretong hakbang at kami ay magbabasa at magbabahagi ng ilan sa mga ito sa susunod na episode. Kung naranasan ninyo ito dati, isulat, "Ginalaman ko ito" at ilahad ng isang linya kung paano nagwakas ang inyong kwento. Ang layunin ng simpleng CTA na ito ay magbigay ng espasyo para sa mga aksyon at hikayatin ang komunidad na magtulungan. Ang konklusyon ay malungkot, ngunit may pag-asa. Si Marita ay lumabas na may marka sa kanyang kaluluwa, ngunit may katotohanan na muling naibalik. Ang hukuman ay nagdeklara ng kawalang sala at ang tunay na may sala ay napatawan ng parusa at obligadong magbayad ng restitution. Ang komunidad ay nag-organisa ng mga panukala para sa transparency at financial checks. Bilang epekto, may lokal na ordinansa na nagtataas ng pamantayan para sa internal control ng mga cooperatives at namamanduan ang pagsasanay para sa pag-verify ng dokumento. Ang pinakamahalagang aral ay malinaw: huwag magmabilis ng hatol dahil ang mga unang impresyon ay maaaring magwasak ng buhay. Dapat nating pahalagahan ang dokumento, peritahe at katapangan na magtanong bago maghusga. Kung ang kwento na ito ay tumimo sa inyo, mag-subscribe sa channel para makapanood pa ng mga totoong kwento ng pakikipaglaban sa katarungan at mga paliwanag teknikal na nagpapaliwanag ng mga komplikadong kaso. Sa susunod na episode, magdadala kami ng isa pang kwento kung saan isang technical na detalye ang nagbaliktad ng hatol. Huwag kalimutang i-share ang video na ito kung sa tingin ninyo makakatulong ito sa iba at iwanan ang inyong "Gagawa ako" comment sa ibaba. Maraming salamat at manatiling magpamatyag sa katotohanan dahil sa gitna ng ingay, ang ebidensya at katapangan ang nagsisilbing ilaw sa madilim na konkreto ng maling paratang.